Angas ko.
Kain ka, balot.
Sige, tay! Hi, guys. Congrats. Ay, namiss kita. Plastic ko. Kamusta ka tingin?
Ayos lang.
Shoutout sa pinsan ko, graduate na yan. Magbabantay na rin yan ng street.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Ah.
Shout out kay Ate Itoy dyan. Balik ka na kay
Ba't ka nakapolo?
Graduation ni Itay, formal attire. Pero naka-zoom. Online class lang eh. Oo nga. Di ba graduation mo kaya ito, formal attire. Pero ano lang, naka-zoom. Kaya naka-shirt lang ako. Bakit? Online kayo nung nag-aaral ka?
Oo nga, tama.
Tama. Tama ako.
Wala yung ano mo.
Ano?
Yung intro. Ako nga pala si Marco. Di kilala.
Kilala, pero kilala kung kamag-anak kita.
Ang galing mo talaga!
Ako nga pala si Itay. Kilala ko si Marco, ikaw hindi mo siya kilala. Na-wrong side ka? Oo, hindi ko ma.
Eh, kumaldag! Ang tigas mo!
Kung sakali ba, mami?
Oo, pwede bang makis? Oo. Uy. Naipagbili ba pulang kabayo? Saan ako bumili ng Red Horse? Pagkalayo-layo. Bago pa makabili.
Oo, ang lamig pa naman nga. Kumuha ka naman blanket sa inyo, Kiko. Hindi ka tumakbo.
Galing ako ano eh. Bumili ako ng ano, pulang kabayo ni Papa.
Ay, mami yan ah. Kaya mo na.
Hindi. Okay, no. Okay. Parang nagigib sa puso eh. <laughs> Hindi tisa. Eh, golf pala, golf.
Bago layo.
<laughs> Hindi ko na umalis. Dito nga, banding nga eh. Andun yung sa loob yung bading. Ano kami guys, banding kami. Na ano, na may pagka ano, asin.
Kasi na may goals. <laughs> Ma! Dito na ako sa TV.
<laughs> Minsan lang kami magsama-sama eh, kaya sinusulit na namin eh.
Jade! Kung nasaan ka man. Diyan ka na. Ang bait mo pa naman.
<laughs> Nung wala na ba si Jade?
Hindi na.
Nabukasan na ba tayo ng pinsan?
Shan! Kung nanonood ka, wag na.
Hi, Shan. <laughs> Ano? Hoy! Huwag ka na magtampo!
Paano mo na-edit? Second level na yung tampo ko. Ay, nakanood kayo yung Final Destination? Ang ganda yun.
Wala, hindi pa ako nakakanood Final Destination.
Ang tindi ka mo ng ending. This na
Napanood ko lang yung ano eh. Yung Tiktikin Mo Ko yung sa Viva Max.
Eh di subscriber ka ng Viva Max.
Kaya ngayon daw, hindi kasi nababawas kasi doon.
Meron sa cellphone ni Mama, ano?
Meron din si Mama eh, Viva Max. May Pinay Flix pa.
Pinay Flix.
Si Papa kami account pa sa Pornhub eh. Wow, fresh. Pero ang panghi pa din.
May dildo ba dyan?
Flying pillow.
Eto, pillow fight, oh. Eto ako, oh. Ang fresh mo. Namiss namin yan, si Kim. Ang ganda, oh. Ang ganda yan, oh. Ay! <laughs> Tantuwa, tantuwa!
Hanggang ngayon naka-earphone ko pa rin. Ganun pa rin.
Ano, Jollibee?
Gaga, drive-thru.
Drive-thru, tas ikaw yung magsasabi.
True drive.
Flash drive.
Maglala drive-thru, lakad.
Pwede ba itakas yung tricycle ng papa mo?
Kaya alangan magtakas tayo na hindi natin kilala ng tricycle.
Baka sa tram, uso yun, yung mga sidecar. Nawawala.
Pag birthday mo lalo. Pupunta tayo ng ano, Nobelates.
Nang.
Tapos tatakbo tayo, iwan natin si Tiki.
Ano yung running friend?
Tang ina mo siya.
Ay, wala na nga ako. Para makabalik ako agad.
Ay, samahan mo, Char.
Babalik nga ako agad.
Samahan mo kasi, Char.
Hindi na, saglit lang ako.
Pag ikaw bumalik ngayon, susunduin ka namin doon 11.
Promise. Babalik nga ako agad.
Papahiya kita kay Pag hindi ka bumalik, re-report ko lahat ng video mo.
Babalik ako agad, ha? <laughs> Sige na, bye-bye. Babalik ako! Sino yung tsinelas ko? Uwi muna ako. <laughs> Tinakasan ko sila. Bye-bye. So yun guys, sa mga di nakilala, ako nga pala si Marco. Kilalang mahiyain pero masiyahin. Huwag mo na lang kilalanin kasi medyo alanganin.